Hi again mga ka-M B at welcome muli dito sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang mga spiritual na kaalaman para sa paggising ng ating kamalayan. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang misteryosong konsepto na tinatawag na Akashic Records, ang cosmic library ng ating mga kaluluwa. Ano to? Totoo ba ito? At paano itong makakatulong sa ating spiritual journey? Tara, tuklasin natin dito lang sa Mahiwagang Buwan.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Ano ba ang Akashic Records? Ang salitang Akashic ay galing sa salitang Sanskrit na Akasha, na ibig sabihin ay ether o ang pinakasubtle na elemento sa limang elements, namely, ang lupa, tubig, apoy, hangin, at ether. Ang Akashic Records ay parang isang multidimensional library o database kung saan nakaimbak ang lahat ng karanasan, emosyon, kaisipan, at intensyon ng bawat kaluluwa. Mula pa sa simula ng kanilang paglalakbay hanggang sa hinaharap. Isipin mo ito bilang isang energetic blueprint ng iyong soul. Hindi lang ito limitado sa isang lifetime. Nandito ang lahat ng incarnations mo, pati na rin ang mga potential futures base sa iyong current vibration.
Paano naman ito gumagana? Ang Akashic Records ay hindi basta-basta physical na libro. Isa itong energetic realm na nararating sa pamamagitan ng expanded states of consciousness, gaya ng meditation, prayer, o guided access. May mga tinatawag tayong Akashic Record readers. Mga taong may kakayahan na buksan ang records ng ibang tao gamit ang intuition at permission ng higher self. Ang bawat kaluluwa ay may kanya-kanyang book sa Akashic Realm. At kapag binuksan ito, pwedeng makita ang karmic patterns. Ito ay tumutukoy sa paulit-ulit na mga pangyayari sa buhay, mga emosyon o mga realization na nagmumula sa mga nakaraang aksyon at nakakaimpluwensya sa kasalukuyan. Ang mga pattern na ito ay pinaniniwalaan na mga pagkakataon upang matuto at umunlad, na kadalasang nagpapakita bilang umuulit na mga hamon o pattern sa mga relasyon, trabaho, o personal na mga pangyayari. Ito ay nakikita bilang paraan para ma-address ang mga unresolved issues at master lessons from past lives or experiences. Next, life lessons. Ang mga aral sa buhay ay mga mahahalagang insight na natatamo sa pamamagitan ng mga karanasan na maaaring gabayan tayo sa pamumuhay ng mas makabuluhan at kasiyasiyang buhay. Ang mga araling ito ay maaaring tungkol sa mga relasyon, personal na paglago, career, o simpleng pag-unawa sa mundo sa paligid natin. Ang ilang halimbawa nito ay being grateful, embracing failures, understanding that you can't please everyone, avoiding assumptions or judgments, taking care of your health, practicing forgiveness, stepping out of your comfort zone. Happiness is a choice. It's never too late for everything. Paying close attention to details. Love is the answer. Embracing change. Learning from your mistakes. Don't expect too much.
Respecting others' opinions and beliefs. Being a role model. Having a work-life balance. Being flexible with your goals. At iba pa. Next, soul contracts. Ito ang mga kontrata na dinesign natin bago dumating dito sa mundo upang matuto. Past lives. Mga nakaraang buhay mo. At kahit guidance para sa kasalukuyang buhay. Bakit nga ba ito mahalaga? Maaaring itanong mo, bakit ko kailangang alamin ang Akashic Records ko? Dahil sa mga sumusunod. Clarity sa life purpose. Maaari mong maintindihan kung bakit ka nandito ngayon at ano ang mission mo. Next, healing ng past life trauma. Marami sa mga takot o pattern natin ngayon ay may ugat sa past life experiences. Breaking karmic cycles. Kapag nakita mo ang origin ng isang karmic pattern, mas madali itong ma-heal o matranscend. Empowerment. Malalaman mong ikaw ang may hawak ng kapangyarihang baguhin ang iyong trajectory. Paano mo maa-access ang Akashic Records? Maraming paraan para ma-access ang Akashic Records, pero narito ang ilan sa mga common methods. Number one. Guided meditation. Maraming guided audio na magagamit para dito. Prayer or invocation. Katulad ng Akashic Prayer na ginagamit ng ilang practitioners. Number three. Through a trained reader. Kung gusto mong mas guided at klaro, pwede kang mag-consult sa isang Akashic Reader. Number four. Spontaneous access. Minsan, habang nagme-meditate o nananaginip, kusa itong lumilitaw, lalo na kung handa na ang iyong awareness. Pero, mahalagang tandaan, ang pag-access sa records ay sacred. Gawin ito ng may purong intensyon, respeto at pahintulot mula sa iyong higher self.
Nasa huling bahagi na po tayo ng ating topic. Ang Akashic Records ay hindi lang tungkol sa pagiging curious. Ito ay isang tool for deep soul healing. Sa pamamagitan nito, mas makikilala mo ang iyong sarili bilang isang eternal soul. Ito lang po ang maipapayo ko sa inyo. Tandaan palagi, ang kaalaman ay kapangyarihan. Pero ang pagpapalalim sa sarili mong kamalayan ang susi sa tunay na kalayaan. Kung gusto mong malaman pa ang tungkol sa soul journeys, past lives at spiritual mastery, huwag kalimutang mag-subscribe sa Mahiwagang Buwan. Kalimitan sa mga video contents ko sa channel na ito ay tungkol dito. So, palaging tandaan, ikaw ay liwanag. Ikaw ay kaluluwa. At ikaw ay may access sa lahat ng kailangan mong maalala. Peace, love, and light. Thanks for watching.